Magandang gabi, mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story TV. Yan mga idol, kung napansin nyo, iba na yung pangalan na ginagamit ko sa channel kong ito. Medical TV. Napag-isipan ko na palitan yung Arvz Story TV to Medical TV dahil sa tema ng aking mga ginagawang content. Ang ginagawa kong content ay ang pagsishare ng mga karanasan ko sa sakit na naranasan ko o naramdaman ko sa mahabang panahon, kung papaano ko ito nalampasan niya, kung papaano ko ito nagamot, kung papaano ito nawala sa akin. Ano, yan. Ngayong araw mga idol, pag-uusapan natin yung mga katanungan ng mga karamihan na kaibigan natin na nagdaraan, naghihirap sa sakit na pinagdaanan ko ng mahabang panahon. Actually mga idol, habang nagpapagaling ako, sinishare ko na. Marami ng video, marami ng vlog ang nagawa ko. Iba't ibang mga proseso, iba't ibang mga technique na ito naman ay napulot at nalaman ko din dito sa iba't ibang klase ng social media. Malaking bagay ang pagkakaroon ng social media mga idol. Kasi nung panahon wala pang social media, 1990, nagsimula ang sakit ko, talaga nagsuffer ako. Kasama ng mga kaibigan pa nating iba na kasabayan ko. Ano, medyo matagal ang proseso ng pagpapagaling namin kasi nga hindi namin alam yung mga gagawin namin. Actually ngayon, yung mga kabataan na nagkaroon ng ganitong sakit, baka ikaw isa ka sa ganong nararamdaman sa amin, madali niyong malampasan. Kasi kung noon pa man nauso na ang social media tulad ng Facebook, ng Messenger, ng YouTube, unang-una yung Facebook at saka Messenger, yung mga grupo. Kasi ang kagandahan doon, nagsishare tayo ng mga nalampasan nating mga proseso kung papaano natin nagamot, kung papaano natin ginawa na maging okay tayo sa bawat araw. Kaya thankful tayo sa ano, kahit na sa ano sa pagkakaroon ng ganitong platform. Ano, kasi lahat tayo galing sa doktor. Lahat tayo nakaranas na magpagamot. Lahat tayo umiinom ng gamot. Lahat tayo rineresetahan. Lahat, karamihan sa atin ay nagdaan sa mga treatment ng mga hospital na ginagawa sa atin ng ating mga doktor. Lahat tayo naghirap sa sakit na to. Pero Nagpapabalik-balik lang. Parang kulang, parang hindi natin alam kung ano talaga yung karamdaman natin. Marami nga sa atin nalilito eh, kung ano ba talaga, kung meron ba tayong sakit sa sikmura, sa tiyan, o baka meron tayong mas malubha pang karamdaman na hindi makita-kita. Sino nakaranas na dito ang pumunta ng mga albularyo? Ano? Yung mga naggagamot sa kulam. Sino? Kasi ako nakaranas niyan. Kasi nga, halos hindi ko mapaniwalaan yung mga sinasabi ng doktor kasi bakit hindi nila mapagaling yung sakit ko? Sa paulit-ulit o pabalik-balik akong pagpapagamot, pagpapahospital, pero wala namang nangyayari. Kaya anong ginawa ko? Nagpunta ako sa mga albularyo, doon sa mga magtatawas, sa mga yung gumagamot ng mga kulam, kasi baka nakulam na ako. Yung mga gumagamot doon sa mga maligno, baka mamaya na maligno na ako. Yun yung mga pinupuntahan ko. Bukod sa mga doktor. Ano, kung saan sa probinsya na ako pumupunta nung bata pa ako, kasi bata pa ako nag-start. Pumunta kami, kasama ko pa mga magulang ko noon sa ibang mga probinsya para magpagamot. Pero wala naman. Actually, nakwento ko nga sa mga unang vlog kung ano yung mga unang gamot na binigay sa akin. Gamot para sa sakit sa puso. Ano, maraming sakit ang tiningnan nila kung related doon sa nararamdaman ko, nararanasan ko, pero wala hanggang sa makita nga GERD yung sakit ko. Hernia, may hernia ako. At ang mamahal ng gamot na ibinibigay sa akin, pero wala naman nangyayari. Kaya pasalamat ako sa social media. Kaya ang ginawa ko, habang nagpapagaling ako, dahil nakikita ako ng improvement, natuto na rin ako mag-vlog. Natuto na rin ako mag-share ng mga karanasan ko, natuto ko nang ipaalam sa mga kaibigan natin na katulad ko ang nararanasan para hindi lang ako yung nag-i-improve, pati kayo nag-i-improve. Ayan mga idol. Kung napanood nyo yung mga video na ginagawa ko lately, malaki ang maitutulong nito sa inyo. Balikan nyo yung mga video na ginawa ko, andun lahat. Kasi maraming mga kaibigan natin nagtatanong kung papaano daw ba ako gumaling. Ano, andun naman lahat. Basta isa lang ang mahalaga. Ano, isa lang ang pagkatandaan nyo para sa paggaling ng bawat isa sa atin. Palakasin ang resistensya. Papaano? Ano, ito na, ano, papaano ba magpalakas ng resistensya? Siyempre, mga sariwang gulay, sariwang prutas, mahalaga yan na pangkain natin pang araw-araw. Bakit? Kasi ang prutas at gulay, ito ang nakadesign para sa katawan natin.
Alam naman natin yan kahit sa Bible, nakalagay yan. Ano ang pagkain ng tao? Prutas, gulay. Ano? Dagdag na nga lang yung mga karne, pero hindi talaga karne pagkain ng mga tao, kundi prutas at gulay. Andito yung siksik na protina para sa katawan natin. Ngayon mga idol, hindi lang yun. Wait! Baka kumain ka ng kumain nito, tapos sabi ka sa akin na bakit walang nangyari. Kasi kailangan mo din ng iba pa. Ano? Ng iba pa. Kailangan mo magpapawis, kailangan mo mag-ehersisyo. Sa katulad ko na ang trabaho ay nasa opisina, nakaupo maghapon, kahit pa ilang pagkain na masustansya ang kainin ko, wala mangyayari. Babalik at babalik sa akin yung mga karamdaman na naranasan ko before. Kailangan kasi, kung kumakain ka ng mga ganitong pagkain, mailabas mo din. Kasi may kasamang toxic. Lalo sa panahon ngayon mga idol. Kumain ka sa mga restaurant, may kasamang toxic yun. Huminga ka. Ano, huminga ka. May kasamang toxic. Bakit? Polluted yung area natin. Tapos, ang dami pa sa paligid. Nagyoyosi, tambutso ng mga sasakyan. Ultimo ikaw, may sasakyan ka. Habang sumakay ka sa sasakyan mo, makakalanghap ka ng mga toxic. Yung pagod ngayon ng trabaho, toxic yan para sa katawan natin. Ngayon, anong gagawin natin? Kailangan ilabas natin yan. Kailangan natin mag-detox. Ano, mag-detox. Madaming video talaga akong ginawa na tungkol dyan. May mga proseso pa kung paano ko ginawa yung natural detox. Yan. Matulog ng kumpleto. Kasi kalimitan sa atin mga idol, mga kaibigan, mga friendship ko dyan, kulang na sa tulog. Unang-una, dahil sa problema, yung problema, ano yan eh, sa kalahatan na. Sa trabaho, sa bahay, sa hanap buhay, lahat. Ano, isa pa, good time. Nagpuyat ka na, uminom ka pa ng alak. Ano, uminom ka pa ng alak, nagyosi ka pa. Ano, kaya toxic talaga. Pero alam nyo ba mga idol, nakasama ito sa mga vlog ko nung nakaraan. Dati, ang gamot sa sakit ng tiyan kung ano, alak. Pero kakaibang alak yun mga idol. Ano, ito yung natural na alak. Kasi nasa Bible din yan. Nabasa ko yan. May pinakita ko sa matagal ng vlog. Pinakita ko din yung tapat ng nabasa ko sa Bible. Ano, pinost ko doon. Kapag sumasakit ang tiyan mo, kailangan mo ng alak. Pero yun yung alak nung una, hindi yung alak ngayon. Yung alak ngayon, puno ng chemical. Ano, kaya hindi natin pwedeng i-apply yung sa alak ngayon. Pero kung meron kang basi, yung mga, yung hindi lambanog ha, ano na eh, tuba, ano yung mga ganon, yun, makakatulong yun. Kasi may kasamang good bacteria yon. Pagdating mo ng umaga, sigurado, pupunta ka ng banyo, i-release mo lahat.
Yung mga toxic, ano, para siyang detox. Parang detox, ano. Pero hindi naman kailangan sobra-sobra mong gagawin yon. Kailangan nasa tama din. Ano, yun, kumain ng tama. Kailangan natin ng food supplement para lumakas ang resistensya. Ano, kailangan natin magpa-araw. Ano, vitamins kasi ng katawan natin, natural vitamins siyang araw. Kailangan natin ng mga good bacteria katulad ng mga Yakult, mga ganyan, yogurt, kefir, kaya mga good bacteria. At meron din nabibili tayo niya na ano na in tablet na. Ano, kailangan natin yan mga idol. At siyempre, kahit pa paano, yung mga makukuha natin vitamins and minerals sa gulay at saka prutas, meron tayong mabibili niyan synthetic. Makakatulong, malaking maitutulong nito sa atin. Mga vitamins na in capsule o kaya in tablet. Makakatulong yan para dagdag resistensya para sa atin. Mahalaga-mahalaga din talaga yung exercise. Minsan ako, kahit ako nagkukulang ako dyan. Sa ganung pamamaraan na ginagawa natin, yung mga gamot na binibigay ng doktor sa atin na dati hindi tumatalab, taas ang kamay nang hindi tinalba ng gamot. <laughs> Kasi ako maraming klaseng gamot ang nainom ko. Maraming klaseng gamot ang hindi tumalab sa akin. Pero nung ginagawa ko ng prosesong ganito, tumatalab na sa akin yung mga gamot na yon. Ang dahilan lang pala kaya hindi tumatalab, dahil mahina yung resistensya ko. Hindi mag-apply sa katawan ko yung gamot. Hindi magproseso, hindi tanggapin o hindi nakikisama yung katawan ko. Siyempre, hindi naman yung gamot yung ano eh, mga idol ha. Tatandaan natin to. Hindi yung gamot ang nakakapagpagaling sa atin. Yung gamot pumipigil ng sakit natin. Tapos ang magpapagaling, maghihil sa atin, yung sariling katawan natin, yung immunity natin, immune system natin. Kaya dapat, para at tumalab yung gamot, mag-function yung ating immunity, yung mga cells natin, mapalakas. Ano? Kasi yung cells natin sa katawan natin, napakaraming cells natin sa katawan natin. Yan yung utay-utay nanghihina habang tumatanda tayo, habang nagkakasakit tayo. Ang iba diyang mga cells namamatay. Kaya wag natin hayaang mamatay yung mga cells natin kasi mabilis tayong tumanda, maraming sakit ang papasok sa atin. Yan yung mga nangyayari sa atin. Madaling sumakit yung mga kasukasuan natin, yung katawan natin, kung ano-ano, ulo, lahat. Ano, kaya dapat palakasin natin yung cells natin sa pamamagitan ng immune system. Yun lang po mga idol, yun lang ang kailangan natin. Maraming maraming pamamaraan. Sino po dito ang nakaranas ng Pag uminom ng gamot, makakaramdam ka ng ginhawa. Pero ilang araw, biglang babalik ka dun sa sakit mo. Ako po, ganun. Ibig sabihin po, yung gamot po, tumatalab. Dahil maganda ang klase yung mga gamot na yan, tumatalab po sa atin. Di ba sabi ko kanina, ang gamot, pumipigil lang sa sakit. Ibig sabihin, pumigil ng sakit. Yung trabaho ng gamot para sa katawan natin, ginawa ng gamot. Pinigil niya yung sakit. Kaso, mahina yung resistensya natin, nagkakaroon ng panibago kung bakterya yung man yung pumasok, kung ano man yung pumasok sa katawan natin, kaya tayo na-trigger, may panibagong pupunta dyan kasi hindi po nagbabantay yung mga sundalo ng katawan natin. Ano yung ating immunity. Mapapasukan at mapapasukan tayo, yung gamot pawala ng bisa. Kaya makakaranas ulit tayo ng pahirap sa ating sariling katawan. Yun po yung nangyayari. Kaya habang uminom ng gamot, palakasin natin ang resistensya natin nang sa ganun, mawala yung sakit. Marami din po nagsasabi sa akin, nagtatanong sa akin kung ako daw ba ay gumaling na. Ano po? Kasi, yung mga, ito, ugali ng Pilipino talaga to eh. Aminado tayong lahat. Kahit ako siguro, minsan nagiging ganito din ako. Hindi ko paniniwalaan yung isang tao kung yung sarili niya ay walang ebidensyang mapapakita. Ano? Eto, tanong sa akin, "Kuya, gumaling ka na ba?" Parang nagdadalawang isip siya na gayanin yung mga ginagawa ko. Kasi, hindi niya alam o hindi niya makita yung ebidensya na sinasabi ko na gumaling na ako. <laughs> Sa akin, wala po yun. Walang kwenta sa akin yung mga ganon. Kung hindi ka naniniwala sa akin, bahala ka. Ang sa akin, sinishare ko lang yung mga ginawa ko. Ano, kung gusto mo, kasi wala naman akong binabanggit dito na mga bumili ka ng ganito, bumili ka ng ganyan, bumili ka ng mga ito. Wala akong binebenta, wala akong pinupush. Yung food supplement, sabi ko nga, nasa inyo kung ano. Ang sa akin lang, yung mga magagandang nangyayari sa buhay ko at nalalampasan ko yung mga sakit na katulad ng sakit mo, isineshare ko at least kahit papaano, may natutulungan din ako. Hindi ko sinasarili yung ano, kasi alam ko yung hirap. Imagine, 1990 nagsimula sa akin. Kailan lang naman ako naging maayos. Bakit? Kasi nga, nauso ang social media. Kaya, andito tayo, andito ang Arvz Story TV, andito ang Medical TV para mag-share sa inyo ng mga karanasan ko. Maraming maraming video akong ginawa, panoodin yung lahat. Andun lahat yung bawat kwento kung papaano ako gumaling. Bye-bye at God bless you.